Hello mga Kristiyan, ayan, ilabas natin yung ating mga Felicitas. Halina kayo dito. Dali. Halina kayo dito. Mag-ano kayo dito sa bato-bato ulit. Halina. Isa-isa lang ha. Isa-isa lang. O, mauna si Kiara. Halika na, Kiara. Wait lang, Samba. Diyan ka muna. Halika, Kiara. Ala, si Samba. Hindi na nakapag-antay. Wait lang ah. Sabay-sabay naman na sila. O, dito ka, ano. O, halika dito, ano, Samba. Hmm. Ano ngayon ang gusto nyo? Ha? Maliligo kayo? Ha? Maliligo kayo? Dumapa na talaga si Felisa, oh. Dumapa na si Felisa. Ah, laging nakadapa si Felisa. Pati si Kiara, oh, dumapa na rin si Kiara. Ah, tiyaga-tiyaga lang kayo sa mainit na panahon muna, ha? Ganyan talaga. Aray ko, wag mong kagatin yung kamay ko. <laughs> Wag mong kagatin yung kamay ko. Ikaw talaga mahilig kang mahilig kang kumagat-kagat. Hmm? Magtiyaga lang kayo, malalampasan din natin itong init na ito. Ganun talaga. Ayan, oh. Oh, si mama mo, oh, dumapa na siya dyan. Diyan lang kayo mag-ano. Mamaya, bubuhusan ko rin kayo ng tubig. Tignan nyo mga kalisan, o kinakagat. Mahilig kumagat-kagat itong lalaki. Ba't ka ganyan, samba, wag ah. O, dito ka naman, magtabi kayo dito. Yan, yan. Magtabi-tabi kayo dyan na ano, tatlo. Ha? Ikaw, Samba, wag makulit. Wag makulit ah. Mapuliputan si mama mo, oh. Ayan mga kalisan, ganito ang ginagawa namin tuwing araw na, ayan. Kasi talagang sobrang mainit ang panahon talaga, nilalabas ko sila dito sa ano. Kasi dito binubuhusan ko naman ng tubig. Maya-maya bubuhusan namin talaga. Ayan, oh, grabe yung ano. Dumapa talaga sila. Itong babae naman. Ikaw naman, Samba. Mamaya kayo ulit kakain. Ito mahilig, maligo talaga mga kalisan ito. Mahilig maligo. Pati ako nakikipagdapaan na rin ako. Nakikipagdapaan na rin ako kasi nga mainit ang panahon. Mainit ang panahon. Kaya nakikipagdapaan na rin tayo dito mga kalisan. Mm-hmm. Nakikipagdapaan na tayo ng ating mga Felicitas. Ganito ang ginagawa namin guys pag ano, mainit ang panahon. Ah, dapa-dapa, makikidapa tayo sa ating mga Felicitas. Ayan. Makikidapa tayo. Ikaw, Felisa, okay ka lang dyan? Okay ka lang dyan, Felisa? Tiyaga-tiyaga lang kayo dyan sa mainit, ha? Mainit kasi ang panahon, kahit maligo kayo, kahit buhusan ko kayo ng tubig, ay, Diyos ko, mainit pa rin. Kaya, tiyaga-tiyaga lang kayo dyan, oh. Paano pa kayo mga pusang kalye, di mas lalo silang mainitan doon? Ha? Samba?
Mm, Samba, si, si Samba kinakagat-kagat niya yung kamay ko. Ito naman si Kiara, dito lang din siya. Ah, Kiara. Tiyaga-tiyaga lang kayo sa mainit na panahon, talagang ganyan. Di ba, minsan, paminsan-minsan nag-aaraw, ano, paminsan-minsan umuulan, di ba, kalisen? Kaya medyo maibsan, pero kinabukasan, ay, Diyos ko, maalinsangan talaga ulit. Kaya ganyan. Ito pala, yung mga ganito, pinapaluwangan ko na sila kasi nagbabago na talaga yung kanilang katawan nung time na nakapon na sila, nagbabago na yung katawan nila. Kaya inaano ko na, niluluwangan ko na talaga. Dati kasi, syempre maliit pa sila, kaya ano, uh, maluwang na maluwang talaga noon. Kaya pinakiputan ko. Pero ngayon, lumaki na sila nung time na kinapon, umiba na yung kanilang ano, physical na anyo. Ayan, nakikita nyo naman yung kanilang kalakihan na. So, talagang inano ko na ito, ito, ito. Wag, ah, si Peli, si Samba talaga mahilig. Oh. Ayan, oh, mamaya, kakagatin niya yan. Mm. Ayan, nag-umpisa na si ano, oh, si Pelisa na hinihingal na, hinihingal na yung ating, uh, ating ano, oh. Mm, ang kulit-kulit mo naman kasi. Mm. No, ah, kinakagat-kagat niya, oh. Pero hindi naman niya inaano talaga. Mm, mag-hi ka na sa ating mga followers. Ah, mag-hi ka na. Oh, ang pogi-pogi na ni Samba, oh. Mag-hi ka na. Itong si Pelisa, mahingalin. Oo, mahingalin si Pelisa. Oh, mag-hi ka na sa ating mga followers. Ikaw naman, Kiara. Ano, si Kiara, oh, si baby girl Kiara, mabait siya. Ayan. Si Pelisa. Ayan, ganito lang yung ginagawa namin mga kalisen kapag nagsarado na tayo sa Escapic Marketing. Hindi ko na sila dinadala doon sa kalsada kasi mainit at saka maingay at lalo silang mag-hysterical doon. Aray ko, Samba, no, ah. Yung ano mo, huwag kang ganyan, makagat mo ako. O sige na, paalam ka na. So ayan lamang mga kalisen, bye-bye!